Oh, hmm? wait okay. lang. Hello, guys. That? <laughs> I want this one. And I want I this I one. I Meron tayong sausawan. I want this. At meron tayong palakon. Love, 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 Bakit mga nakaganyan sa'yo? Iyong eh. ako naman ang mag-ano. Dapat ako ang may ganyan. But I know how to do this, mama. I need to do that or, um, huh? hat. <coughs> Magsuot na tayo ng gloves. <laughs> oh, yan, laki ng palakol. Hoy, hoy, wait lang. Okay. Grabe. <laughs> ang laki ng crab na ito, guys. O, oh, tingnan nyo naman, okay. oh. Ayan, Norwegian brown crab. Pero ito, lalaki ito. Lalaki siya, kaya ganito siya, sobrang laki niya, oh. Oh my God, ang laki niya, hala. Ang laki. <laughs> ang laki ng sipit niya, no? Tir. Oh, <laughs> okay, tingnan natin kung ano, kung maganda ang laman. Wait lang! It's so juicy. Ayan yung laman niya. Oh, oh, my God! Wait lang, wait lang guys. Ayun ako, kagulo. Ano ba namang Ay, klaseng mukbang ito? Wala na, kagulo na. Wait lang! Give You all guys gonna taste it. Oh. You gonna taste it? Yummy? Okay, <laughs> POV mama right now. Anak, parang ilang pa. It? Anak, still raw. Hilaw pa. Parang hilaw pa siya na. Wait lang. It the sea. Hilaw-hilaw pa siya. Hilaw-hilawin pa. A little bit raw. Oh. What do you mean? Ayaw na niya kainin kasi. Parang raw pa siya. Is it like medium rare or Oh, is it, okay. Taste it. Mm -hmm. Oh my god, lutuin ko ulit siya kasi parang hilaw pa siya. <laughs> I need to cook it again. Still raw. Um, ay hindi, unahin natin itong malita na. I think this one we cook it. Lulutuin ulit namin itong malaki kasi parang hilaw pa siya. Pero unahin namin itong mas maliit kasi baka luto na yan. Okay guys, we're gonna, <laughs> we're gonna open this one. Ooh. <laughs> luto na? Ano ba yan, Tir? Pinatad mo na yan. Ah, ito, luto na siya, ito. It's already cooked. Ano na, may nartil yun na. Okay, dalawa ulit ang ilagay. So, na... dapat siguro ganito, anak. Oh, ayan, yeah. mas madali itong kabilang side. Mama? Mama, ito na ka. Is there a conspicuous in the morgen? Yeah.

It's a monster! Kama, mama, maka nagspeas no ko. Wait lang. Mama, I want two gloves. Wait lang. Iyan ko ni mama. Huwag ka naman gloves kasi, ay, naku. I want two gloves, mama. Mm. Ito na, ito na, ito na. Hindi ka ni mama. Wait lang. Ito, pirotir. So, ito. Oh, ko na pagkakas na siyam. ano? Wala pa tong aligi kasi maliit pa Buksan ito. natin. Ito. Oh, hoy. Crunchy. <laughs> I guess this is in me. Ah, wala pa siyang aligi. Maliit kasi ito eh. <laughs> dar, dar. Naku. Okay. Elashin, eh, basin eh.

Mm. Anak, um, parang okay. hindi ako mabubusog nito ah. First. Second. Third. Mm -hmm. Lahat, tumalsik na sa mukha ako. I want to crush the shell. Na? Uy, okay. only crush nothing inside. I want to crush it. Nay! Yeah. Ay, kikrush na lang ka. Yeah. Mama, may like food crusher. Put the crusher. <laughs> yeah, I crush all the food. Oh, yeah, eh. Nah. First, kainin mo muna. Hindi yung durugin mo ng durugin, tapos hindi mo naman kakainin. Come on, kasi <laughs> all the food yung sandok sa ting, sandok tami ko uwak na dah. Tingnan. Asun, ang lakas naman. Oh, shit, hindi tingin lang yun eh. Anak, ay, wala ka nang kakainin. Dinurog muna nang durug na durug. Ano ba yan? Come. Oh. I do pressure 10,000. Hmm. Okay, nanti ni mana? Mungkin nama mana? I'm the first ten thousand.

Nice. Okay? Dito na rin ba? Hmm, pupunta na sa Lerner School ayon sila, ano, Victoria. Victoria. Avet ki kam da. Ana sun da tar. Oyo. A vista sho mo mai tudo. Ora ye pare, a vu pare sho ko hol. Ah, so, yun na sa'yo. Magkaklase kayo pag ano? Magkaklase kayo pag nag-start kayo sa ungdom skula. Iyan, mayroon sa ABOC, mama. Oo? Mayroon ba? Yeah. Mm. Hmm. So, gano'n, hindi ka siyempre kumpulsa na. At hindi ko sabihing pabestamda hali rin. O, hindi, hindi chat chat mo pa yung kaibigan mo? Hmm? Hindi chat mo pa yung kaibigan mo? Kulot, masir. Si Anikin, na-chat mo pa? No. What night? Sigurado Sigurado ma? oh. hindi kayo, kayo nag-snapchat? Or oh, is my Hindi ko naman nakikita sa nung damo. Hmm? Hindi ko na rin nakikita. Yung dami yung melamil. Hmm. Yeah. yeah, dude. Mm -mm. Hoy, finish ka na. Finish na kasi naglalaro ka na lang. Pikaot natin. Magwash ka na lang hands. Go na, no. Go na. Magwash ka na lang. Ayan, okay, magwash ka na lang, han. Kasi ano? Mama uto. Smell fishy na. Mama ito. Opo, ang kalat natin, anak. Ano ba yan? Shal. Anak, ipunin mo yung mga, ano, dito. Balak dito. Hindi nagkalat-kalat kung saan-saan. Hmm? May aligi. Aligi. This one, no? Aligi ba to? Taay. Eh. Tay yata. Pala, <laughs> ba yun? Kulay orange eh, pero parang hindi. Ay, aligi nga. Ayun. yun yung orange na yun. Ang it. This orange one ba, anak? Ayan, no? Oh. Mm -hmm. Is this egg or? Na, hindi yata. Ewan ko. Mm -hmm. Pero masarap naman. Ika ulta na spicele, ba siya di yata? Why? Ika ulta na spicele. This one.

Wow. Ano mo yung What sipit, oh? Ang init, oh! <laughs> Ang Ang laki. Uy, uy, uy. Ha? Huh? Wow. Let's start eating. start ka nila kapag nag-i-start eh. Ayaw. Oh. I'll, hmm. I'll eat this one. Harap sa mga pala siya. Hmm, that's warm. Siyempre warm pa, patanggal mo lang sa kaserola eh. Hmm, paano ba? Ganito, ganito, dito muna unahin mo. Ay hindi anak, wait lang. Ganito hin mo muna siya kasi oh. sasama yung laman yan oh. Ayan oh, diba? Hey, Tapos dukutin mo yan. Kala ko ba, lirilir, -lir skula ka pang nalalaman <laughs> Hindi ka rin naman pala magbukas niyan. Ang laki, you know what? Laki, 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 laki. It wasn't me that did this. Oh, ang inep. Oh. Just hold on the clothes, Mama. Gusto ko kasi ganon yun. The clothes aren't warm. Ayun hot. Hmm. Let that, Mama. Do this. Didn't you want to eat more? Yeah, muna. Buti nga wala dito eh. May kaagaw pa tayo. Gusto mo ba ubusin niya ito lahat? <laughs> oh! Wow! Pero yung laman niya nakadikit sa ano? Sa balat? Gimme days. Moody. Mm. Ano ba yun, anak? Mali, yung kabila. Here. ito. talim. Asus, yun Dapat wala meron tayo ditong gamit. Don't na. kill Ano na yan, anak? Putol ito. na yan. Ayan na, oh, putol na siya. Mm. Ah, no, ayan na. Uy, nalaglag yun naman huh? ako. nalaglag. Ayan. oh. Huh? ng balat. Ang laki ng laman niya. OMG. oh my God! Ang laki ng laman niya. Sausaw natin to dito. Mmm. Mmm. Samis. You have to eat it with original flavor. May nilalaman ka pang original flavor. Sa bagay, mas masarap nga pag walang sausawan. <laughs> Pag kasi nagsinawsaw mo na, suka na lang yung nalalasahan ko. Can you ask Akinesa like to give us more? If you give us more, Mama will give you free soap. Careful. Ang dami laman na. Ah? Favorite, favorite part mo yan?